Salum aripon mila pira mula sa mura maram likumate sunutor mikdo maligutom rotom iksutom nuralim limura mintera miktam intilin limitum muramatom populatom inubabi lortatom etirim muratom operatom limitum amurum salbum. Yan! Sige, pagbibigyan kita. Hahanapin namin si Bads. Pero ipaabot mo kay Bagtik, sa lahat ng mga kasamahan mo, na ibibigay namin yung 25,000, 10 manok, pati si Bagtok kapalit kay Reymart. Nagkakaintindihan tayo? Ha? Sige, galaw mo na yung kamay mo.
Kailangan lumaban. Lumaban.
Ipaabot mo. Nagbabanta pa to. Sige, ipaabot mo muna. Ipaabot mo. Sige, magbanta ka lang. Ipaabot mo. Isiguraduhin mo ipaabot mo. Kaya nila tayo. Akala nila na madadaig na yung kapangyarihan ng Panginoon.
Sabay-sabay nating tuklasin ang kwento ng mga elemento.
Hey, what's up, tol po? Alpha Gosh 01 po, nagbabalik. So tol, andito na po tayo, tol, no? Sa kalagitnaan ng bundok, tol. Kung saan itong napakalaking bundok na to, tol, eh, dito po nila dinala at pinalipat-lipat si Reymart, tol. So andito po ako ngayon upang hanapin po sina Kuya Bads, si Pinunong Gabriel at si Mokong dahil hawak po nila ngayon si Bagtok at nadakip po nila. So ngayon, hindi tayo papayag na hindi natin masita o mabugbog si Bagtok. Papahirapan din po natin, no? So si Kumpare Gusander 44, eh, hinanap po niya sina Dagos Bams, sina Kelvin, lahat ng team Mandirigma, tol, para magkaisa na lahat at magsama-sama na. Ngayon, andito ako ngayon, nag-iisa lang po muna ako upang hanapin sina Kuya Bads. So sana hindi kayo magsawa at patuloy niyo ang inyong pagdasal para sa amin. At sana ay hiling natin lahat na makita at ma-rescue na po natin si Reymart Adventure, tol. So yan o, kikita niyo po dyan, tol, oh. Itong ano to. So pasensya na po ha. Yung ano, yung screen ko. Ulan kasi. Masisira na naman to. Huwag naman sana, wala tayong gagamitin ano. Kaya pagtiyagaan nyo lang po yung video natin, tol. Tiyagaan lang muna kasi ulan. Ah, wala talaga.
So bago ang lahat, shoutout nga pala sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa walang sawa niyo pagsusuporta po kay Alpha Gosh 01, Tita Lorna Montejo Canoy, Sir Noli Aragon, Sir Frank La Gloria, Ma'am Chengli, Ate Marina, Ate Aboy Badors, Ate Ma'am Josepina Santos ng Cebu City, shoutout po. Sa lahat ng mga taga Japan dyan, shoutout po mga supporter natin dyan, taga USA, Thailand, yan, shoutout po. Siyempre sa Florida, shoutout po ma'am ha. So kay Jocelyn, shoutout po. Kay Ma'am Jocelyn, shoutout po. Siyempre sa asawa ko dyan, Virgin Marco, shoutout sa iyo. No, na patuloy na sumusuporta at laging nagdadasal sa akin. Lahat ng mga kapanalig ko, lahat ng mga group, member ng grupo ng Alpha Omega, yan, sa lihim na karunungan, maraming maraming salamat sa gabay niyong pagdadasal, mga harimbakal, mga kapatid ko. Thank you, thank you so much po talaga. Lahat ng mga PBMA dyan, shoutout po sa inyong lahat. Maraming salamat sa palipad na dasal. Sa lahat-lahat ng ginawa niyong paggabay sa akin, pagpapadala ng mga mutya, pagpapadala ng mga sagradong dasal, tulong para sa atin, tol. Kaya thank you, thank you so much po talaga sa inyo. I love you all, mga soldier of God. So tara tol. So yan tol. So pasensya na po kayo kung medyo blurred-blurred yung camera natin ha. Salamat po sa pag-intindi kasi po ulan. Sana po okay. Hindi po maano yung ano natin, yung camera natin. Sana mag-survive pa ito. Kasi wala tayong magagamit tol. So dasal niyo po kahit ulan. Sugal buhay, buwis buhay, sugal gamit na to para po sa inyo lahat at para sa kasamahan nating hunter. Siyempre para kay Reymart, ginagawa natin ito tol para sa inyo at para kay Reymart. Kaya let's go. Okay. Grabe yung ulan tol. Oh, God. Tingin-tingin tayo sa paligid tol ha. Tulungan niyo ako tol. Yung mga nag-comment sa live ko kanina, maraming salamat po sa mga dasal na pinapalipad niyo tol para sa akin at para sa kasamahan ko. I'm very appreciated tol. Isang dasal lang po ninyo, isang share lang po ng video ko, malaking tulong na po yun para sa akin. Kaya sobrang nagpapasalamat po ako. Kaya, yun. Naghahanap ako ng sarili kong daan kasi ayaw kong dumaan doon sa dating daan kasi baka nakaabang naman sila doon.
Okay. Whew. Tubig. Naku po. Patay na to. Tingnan natin to dito. Oh. Hanap ako ng ano, ng dadaanan ko. Kung dyan ako dadaan, makikita na ako kasi patag dyan eh. Kung doon naman, malalim na yung tubig. Actually kahapon pa nag-uulan tol eh, hanggang ngayon hindi pa tumigil. Kaya hindi ako nakasama kina Kuya Buds at ni Pinuno dahil may lagnat pa ako kahapon. Hanggang ngayon meron pa po ubo at sipon. Pero wala po akong magagawa. Kailangan ko na pong kumilos dahil bawat segundo, bawat minuto, importante po. No? Kaya kakayanin natin to. Andyan naman yung Panginoon. Laging nakagabay sa atin, tol. Siyempre, kayo. Andyan naman kayo na laging nagdadasal sa akin. Kaya para sa inyo, para kay Reymart, lalaban po tayo. Bahala na. So, di tayo dyan dadaan. Di rin tayo doon. Wala tayong ibang choice kundi dito. Dito talaga tayo, tol. Tapos, baba tayo doon. Bahala na. May daanan din doon pero pabalik na siguro, palabas yata to. Doon ako dumaan kasi. Tinawid ko na yung tatlong bundok. Lah, patay. Na, nayapag na nito. Patay. Maling daan yung nadaanan ko. Imbis na iniwasan kong may mga kasalubong ako, tol.
Eh, bahala na. Kaya tol, may bago na naman commander tol. Sino ba to? Hoy! Tang ina ni, patay na ni. Ihatag na mo si Bagtok pag ihatag niyo si Reymart. Ang lakas, gagi. Wow! Nabigla ako dun ah. Tis ko mo sa Diyos na pakurusan ka, ergo, rubo. Ah! Ah! Shit! Ah! Ihatag na mo si Bagtok. Pag ihatag niyo si Reymart. Ah! Magampo ko siyam kami si Roy Penugo Santissima Teresa Santo Santa sa kumangil na tagabantay ang pakusgon niyo ako oras dalawang butya. Ah! Ah! Ano? Ah! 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 Wow! Ah! Ah! Sige. Hindi kayo mananaig sa kabutihan. Ah! Ah! Grabe to. Aba, ginagamot mo ha? Ah! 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 Aray! Muntik na to. Oh! Ah! Tol, pag-share ng video tol, para makita ng mga kasamahan ko tol. Grabe itong pulahan na to. Ah! Oh! Na. Ah! Ah!
Ama, huwag niyo po akong pabayaan, Ama. Sator ariputin ito pinaruta sa tator adam takila ursum rabit aligutum ramain. Extra tulator rotor ramina iso babito tambat. Extra tom titlisum ramator tulator manilur makat abilator tuberator rota luka sukunya madun sa. Sige! Gusto talaga ang labanan, ha? Ito, tikman mo! Ito pa ako, tikman mo! Sige! Yun! Patay, napuruhan na! Ano? Matatapang kayo, ha? Ha? Ibigay niyo si Reymart. Ibabalik namin si Bagtok. Ano? Ikaw, pulahan. O, sa pangalan nimo? Paksiw! Paksiw day ka? Tikman mo ang hagupit ng Sator. Gi, laban! Sige! Ito, kidlat, tikman nyo! Ha! Tulungan niyo ko. Tulungan niyo ko. Ano? Ito pa! Sasakit yung ulo mo ngayon. Wow. Grabe to. May pulahan na. Paksiw day ka ha. Commander Paksiw daw siya. Oh my God. Tulungan mo ako, Ma. Abi to. Laban! Okay, tatlo laban sa isa. Ito, tikman mo, pako. Matindi ka, ha?
Diskomunyo sa Diyos ang pakurusan kawin. Ragom, ragom, ragom. Ano? Kailangan pa ba natin mag-anuhan dito? Kung ibibigay nyo sana si Reymart, ibabalik namin si Bagtok. Paksiw! Ano? Yan, may dumating pa isa oh. Commander Paksiw, mag-usap tayo maayos. Ibigay nyo si Reymart. Teka lang, magkikipag-usap ako sa inyo. Paksiw, ibigay nyo si Reymart, ibabalik namin si Bagtok. Dili na mo to kaya ang 100,000. Ang isa ka baka. Kung makaya man namo, matagal pa namin maibibigay, dugay pa na umatag. Ang mga babae di na umatag kay walay babae mosugot sa inyo. Adjustin nyo gamay, pagaminin nyo. Pila? Pila? 25,000. O asa si Reymart? Ihatag na mo to, basta ihatag ninyo. Ha? Pila ka adlaw? Tatlong araw lang daw, tol. Huwag mo akong tawanan. Commander Paksiw. Napulo ka? Manok. Sige, sige. Ikaw hayop ka. Gusto mo itong labanan ha? Paksiw. Basta mo ito sabot ha? 3 araw daw, tol. Grabe, nag dirty finger pa oh. Tamaan. Paano ito ngayon?
Tol, hindi tayo susuko, tol. Susundan natin sila. Inadyasan nila ng ano, yung ransom na 100,000, ginawa lang nilang 25,000. Tapos, wala na yung baka. 10 manok lang daw na broiler. Alam niyo yung kal. Grabe, malakas yung pulahan na yun ah. Napakatindi ng ano to, orasyon niya. Kung di ko ginamitan ng sator na ako, patay. Matatalo tayo. Lumabas na sila, unti-unti nang dumating yung mga commander nila, tol. Dahil nahuli kasi si Bagtok. Kaya si Paksiw, yung pulahan. Pulahan yan eh. Grabe. Oh my God. Tulungan niyo po ako, Ama. Huwag niyo po akong pababayaan. Grabe. Wala, naghahang na yung ano. <coughs> Camera ko. Tubig to eh. Baka inaakala niyo, tol, na waterproof itong ano, camera ko, hindi po ha. Sinusugal ko lang po talaga kasi wala nang ibang magamit. Tapos kailangan kong mag-video para maano yung ma-update po kayo. Teka lang, mag-iipon lang muna ako ng hangin. Gagawa tayo paraan ngayon. Kailangan ko mahanap na sila Kuya Bads. Ah, shit. Ama, huwag niyo po akong pabayaan, Ama. Patnubayan niyo po ako, Ama. Huwag niyo po akong pababayaan, Ama. Ikaw lang po yung inaasahan ko ngayon, Ama. Tulungan niyo po ako. Bigyan niyo po ako ng lakas. Ibigay niyo po sa akin yung kapighatian, Ama. Sa iyo lang po ako matatakot, sa iyo lang po ako masusurrender. Kaya, Ama, alam kong andito ka, hindi mo ako pababayaan. Uy! Gagi, sino to? Uy! Bro! Ha? Kinsa na? Isoy! Uy, si Isoy, adventure to. Ah, bro!
Karon lang ka asa day kagikan? Wa pa day ka magkita nila, Bads?
Wala ko eh, baba biya ko.
Haman ka ni agi day.
Yo.
Na wa kaabot nag na ako'y na-encounter diri upat ka buok. Na may pulahan.
Bida rin kanila.
Ha?
Action ko subida niya.
Unya.
Kami saba, balik ko sa agi. Tupi ka si agi oh.
Na si kuan kay na. Commander Paksiw itong pulahan.
Ha?
Paksiw.
Gagi.
Baka Commander Paksiw. Paksiw daw pangalan ga. Di kusuga buang. Ang lakas.
Putik. Ang dami na nila.
Kailangan natin mahanap si Bads.
Saan guys, Buds, no?
Basta andito lang yun, natrack ko yung location na baka andun pa sa ano kabila. Tara.
Dito ko dumaan kasi ito yung safe na daanan yung may sabihan
Ha? Grabe ang lakas. Grabe buwang ang lakas ng kung nakita mo lang talaga kanina. Napakalakas ng ano, kapangyarihan ng pula.
Orasyon.
Pulahan. Buti nagamitan ko ng sator.
Motor.
May plano tayo. Tol, magplano tayo, tol. Ang plano ko ganito. Hinihingi nila, yung hinihingi lang 100,000, binabaan, 25,000 na lang. Tapos 10 kal. Yun lang.
Kal na yung manok.
Oo, manok. Para maibigay daw si Reymart, kapalit din si Bagtok. Kaya ang hanapin natin ngayon, si Buds.
Si Buds, bakit ang bahong, bakit mabahong tae dito?
At si Pinono Gabriel. Iwan ko lang.
Pag may tae, may tao yan.
May tao. Para kapalit ni Bagtok, 25,000. Si Bagtok, 25,000 at 10 kal. Kapalit kay Reymart, ibibigay na daw nila.
Ah, ngayon yun pala ang kasunduan.
Kaya ang gagawin natin ngayon, hanapin natin mabuti at nandito ka, may kasama na ako. Hanapin natin si ano, si na Kuya Buds at Pinono. Ha?
Saan sila banda dito?
Basta doon tayo, hanapin natin doon, doon na track yung location eh. Doon tulo. Tara.